Yun, isang mapagpalang tanghali po sa inyo, mga kasaludo. Kami po ng aking bunsong anak na si TJ ay pupunta lang sa Hong Kong restaurant, yung kilalang ino-orderan po dito ng mga pansit. At o-order po tayo ng pansit para po doon sa ating mga kaibigan doon sa isang gasolinahan dito sa bayan ng Pinamalayan. At bibigyan po natin yung mga gasoline boy doon at gasoline girl, kasama na po yung kanilang empleyado. Kasi po yan po ay palagi kong ginagawa kapag ako po ay kumukuha sa kanila ng rebate doon sa kanilang gasolinahan. At nandito na nga ni po tayo sa Hong Kong restaurant at papasok na po tayo sa loob. Manang Elsa, magkano yung pansit nyo? Hindi, yung nasa bilao? Yung medium. Bigyan mo ko nung Mickey Bihon. O yun na lang ang Mickey Bihon. Sige.
Mickey Bihon at marami-rami.
11 o'clock ha. 11 ko apik-apin ha. At ere po, nakuha na po natin yung ating order na isang bilaong pansit. Ito na po mga kasaludo. Kami po ng aking anak na si TJ ay papunta na po kami sa isang gasolinahan na kung saan po ay meron po akong nakukuhang rebates doon dahil doon po ako nagsasali ng gasolina. Regular ko pong ginagawa na bigyan sila ng pangmerienda matapos kong makuha yung aking rebates. Dahil napakabait po talaga ng mga gasoline boy at yung gasoline girl doon sa gasolinahan na yon. Dahil ako naman po talaga ay naniniwala na walang sino man ang naging mahirap dahil sa pagbibigay. Alam ko po marami pong nagko-comment sa akin, nagko-comment na ang binigay naman ay konti, ang binigay naman ay maliit na bagay. Ang akin po kasi, at least natutugunan ko po yung mga taong humihiling sa akin at ina-appreciate ko naman po yung mga taong nakakatulong din sa akin. Gaya po nito, alam ko po sila ay napakabait sa akin dahil pag nagpapagasolina ako, mababait sila. Kaya binabalikan ko lang po ng utang na loob sa kanila.
Sir, magandang tanghali.
Hoy, maganda ka ba sa tanghali, Toy? Ano yan, Toy?
Sir, yung inyong points po, sir.
Ah, points. Okay.
1,234.
234. Saan ako mapirma, Toy?
Yan, sir, sa baba lang.
Okay.
Oh, paano mo nasabi?
Saglit lang, ha. Okay. Ere, Toy, oh.
Thank you, sir.
Okay. Hi.
Hi, hello.
Hello.
Are, sir. 1,200.
1,234.
Wala na, 10 yan.
Wala kang 10.
Yeah.
Oh. Ito ay ganun ha. Ako'y bahala ka na dito, ha? Oh. Yan ay pamerienda ninyo, ha?
Thank you, sir.
Oh, sige, shout out sa inyo, ha?
O, sige, bahala ka lang dyan sa mga kasama mo, ha? O, sige, Totoy, makatikim sana yung mga panghapon, ha?
Opo, sige po.
Sige. Pasensya na kayo dyan, ha?
Okay po.
Okay. Ayun po, mga kasaludo. Naibigay na po natin yung ating pamerienda doon sa mga bata. Hindi ko na po talaga binanggit yung gasolinahan, pero kung taga Pinamalayan ka po o taga malapit ka po dito sa bayan ng Pinamalayan, ay alam nyo po yung gasolinahan na yon. Ngayon po ay uulitin ko po yung aking naputol na sinasabi kanina na ako po talaga ay naniniwala na walang sino man ang naging mahirap dahil sa pagbibigay. At dahil po sa ating pagbibigay, tayo po ay may napapasaya. Pero sa kabila po talaga noon, hindi po nawawala yung mga basher. Okay lang naman po sa akin yon. Ang akin lang po talaga, kapag may humingi po sa akin ng tulong, sa abot lang po ng aking makakaya, ang aking ibinibigay. Ngayon, kung may sponsor po ako, ibinibigay ko po sa kanila kung ano yung pinaabot ng sponsor. At doon naman po sa mga kagaya nila na hindi naman po sila nanghihingi sa akin, ina-appreciate ko lang po yung mga tulong at yung kabaitan ng mga bata, ng mga gasoline boy, na kung gaano sila magserbisyo kapag kami nagpapagasolina. Kaya okay lang, walang problema po. Yan naman po mga basher, talagang nandyan po yung mga basher. Ulitin ko po, ako po isang simpleng vlogger lang. Maliit na YouTuber. Hindi po ako mayaman vlogger. Hindi po ako nagbibigay ng libo-libo. Hindi po ako nagbibigay ng kung ano pa man. Nandito po talaga ang puso ko sa pag-charity. Kung minsan lang po, hinahaluan ko lang talaga ng comedy at yung mga current issues sa aming bayan o dito sa ating bansa. Kaya muli po mga kasaludo, maraming maraming salamat po muli sa inyong walang sawang panonood ng aking mga videos. Ingat po lagi tayo mga kasaludo.